Ang anak ko si Sofia. Halina kayo.
Oo.
Huwag kayong mag-alala. Ito ang bahay namin. Tena kayo. Manggami, tuloy kayo.
Mrs., ang dami niyo pala magkakapatid eh. Puro babae pa ba?
<laughs> Hindi, mga katulong ko lahat ang mga yan.
Katulong niyo pa? Eh, ang dami naman po pala nila eh.
Oo. Ay nako, sa katunayan nga, ang iba, nasa kusina. Marami sila talaga. Mga hardinero, houseboy, at driver. Lahat-lahat sila 16.
16?
Oo. O, Tena Manggami, panik na tayo.
Ang dami niyo pala pinapakain eh.
Dito, Manggami, nasa itaas ang anak ko.
Aha. Uy! Oh!
Bakit, Manggami?
Ang dulas mo kasi ng hagdanan niyo eh.
Tena Manggami, pasensya na kayo.
Now, ang laki naman pala ng bahay niyo eh. Now, hagdanan pa lang eh. Kwarto na para sa amin. Mrs., malayo pa ho ba?
Ah, hindi. Dito lang yun. Halika.
<laughs> Pagod na ako eh.
Dito ho tayo. Halika kayo. Kumusta na siya?
Hindi pa rin po nagigising eh.
Mahilig pala sa mga manikang basa anak niyo eh, oh.
Manggami, ang anak ko si Sofia.
Manggami, huwag kayong umalis. Magbabayad ako kahit magkano. Alam kong kayo lang ang makapagpapagaling sa anak ko. Please, tulungan niyo anak ko.
Iwan niyo na lang ho ako.
Marami hong salamat.
Boss, kung meron po nakakalam na hindi po ako marunong maggamot, kayo po yun. Kayo na po sanang bahala kay Sofia. Lubos po ako naniniwala sa inyong walang hanggang kapangyarihan. At sana, gumaling si Sofia sa kanyang karamdaman. Sa anumang paraan ng aking paggagamot. At sa abot ng aking makakaya. Alam mo, Sofia, yan ang ginagamot ng lolo ko pag masakit ang ulo ko. Pero ikaw, hindi ko naman alam kung anong karamdaman mo. Kaya ngayon pa lang, humihingi na ako ng tawad. Dahil hindi ko alam kung anong mangyayari sa'yo pagkatapos nito.